Pag masaya ka sa buhay mo, hindi mo hihigitin pababa yung ibang tao. Pag miserable ka, gusto mo lagi may kadamay ka. Kaya guys, tendency, yung mga taong nanghihigit sa atin pababa at sumisira sa atin, yung sobrang negative people, sila yung miserableng mga tao. Sometimes they are not aware, unconsciously they are projecting yung inner chaos nila sa iba. Dahil nga hindi nila ma-fix sa loob, mini-mirror nila sa ibang tao. Pansinin nyo, kapag masaya kayo, di ba ang gusto din natin maging masaya din yung ibang tao na nakapaligid sa atin? Or kapag naman successful na tayo or wealthy na tayo, abundant tayo, gusto din natin iangat yung mga taong nakapalibot sa atin. So, ganun lang siya, yin yang. Kaya wag mo nang ko-questionin if ever meron pa rin mga taong mahilig mang-bash sa iba, mahilig manira ng buhay ng iba. Kasi nga, miserable silang tao at wala silang magawa kung hindi yung mga ganong bagay. Kasi if you're abundant person, masyado ka